Hey guys, hindi ka maniniwalang kulang seven thousand ko lang nabili yung ganitong klase ng specs na merong AMOLED one twenty hertz sa refresh rate, seventy watts sa charger, magandang camera, eight two five six na version. Ito guys si Tecno Camon thirty. Napakamura po niya ngayon sa TikTok, six nine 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 lang siya ngayon. Isang mabilis na unboxing lang guys sa smartphone na to, dahil biglaan yata yung release date na to guys. Dahil hindi siya kasabay ng mga Tecno Camon thirty Premier sa kanong Tecno Camon thirty five G. Kaya nagulat ako kung bakit six thousand nine hundred ninety-nine lang yung smartphone na to. Kaya naman nag-order ako agad ng smartphone na to guys. Siyempre expected na natin, ang processor ng smartphone na to is meron siyang G ninety-nine Ultimate na processor. Pero tamang-tama lang naman yan, considering sa kanyang presyo. Tapos Tecno Camon thirty pa to guys. Ito yung kanyang quick specs, meron siyang fifty megapixel nga, tapos O I S, steady night portrait, tapos meron pa siyang one hundred megapixel na ultra clear mode, seventy watts nga na charger, saka five thousand milliamp hour sa battery, at one twenty hertz sa refresh rate, with in-display na fingerprint, tapos Dolby Atmos pa, at meron pa siyang infrared na merong remote. Remote nga yan guys, yung infrared na yan. Buksan lang natin saglit. Yung pinili ko guys is yung color white dahil meron na tayong color black na Tecno Camon thirty five G. Yun. Yun guys, ang ganda ng color white niya. Hindi ako nagkamali ng pagpili sa kanya. Kung di ako nagkakamali, parang ganito yung forma nung Tecno Camon thirty Premier. Medyo magkamukha siya ng design guys. Mamaya papakita ko sa inyo yung design ng Tecno Camon thirty Premier para meron kayong idea. Sa may package niya, tingnan lang natin saglit. Meron siyang, yung sa may pamuna sa may tempered glass, yung kanyang warranty, manual, tapos meron siyang syempre kasamang tempered glass. Yan. Mukhang galante talaga sila Tecno saka sila Infinix sa mga package ngayon dahil nagsasama na sila ng mga tempered glass. Tapos ito yung kanyang case na kasama. Clear case lang yung kasama niya dito, hindi siya yung color white na case na parang formang camera. Pero okay lang naman yan para sa protection agad ng smartphone natin. Sa may package niya, ito yung kanyang seventy watts sa charger. Tapos yung kanyang Type-C na cable. Wala po siyang earphone na kasama rito guys. Yan lang yung kasama niya sa package. Para sa may six nine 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 na presyo niya, I think napakaganda ng smartphone na to. Dahil wala tayong ibang smartphone na mabibili na merong ganitong klase ng specs sa may ganitong presyo. Ang ibang smartphone guys na mabibili natin sa ganitong presyo ngayon ay yung itel R S four. Saka yung Tecno, Tecno Pova six Neo. Yun guys, mataas yung battery nun, pero mabagal yung kanyang charger, tapos saka I P S. Pero kung gusto nyo guys na smartphone na medyo complete na kahit papano, na merong magandang display, malakas sa charger din, mabilis sa charger, Tapos kahit paano magandang camera. I think napaka-perfect na smartphone na to para sa inyo. Tapos kahit paano guys, decent naman ang performance ng G ninety-nine para sa may ganitong presyo. I think magandang alternative to kung naghahanap kayo ng smartphone sa ganitong presyo ngayon. Setup lang natin siya saglit. Yan guys, na-setup ko na yung mismong Tecno Camon thirty natin. Tingnan lang natin yung kanyang Android version dito saka yung ibang kanyang specs. Actually guys, sa TikTok ko nabili to. Lalagay ko na lang po yung link dyan sa may description, saka sa may comment section para po sa mga gustong umorder ng smartphone na to. Di nagulat lang ako, napakamura niya para sa may sa ganitong presyo nga. Yan guys, naka G ninety-nine Ultimate siya. Tapos fifty megapixel na rear camera, saka fifty megapixel din na front selfie camera. Yan, naka Full H D siya na display, naka ten eighty p siya. At meron siyang exta-, expandable RAM. Naka eight gig RAM lang yan. Tapos Android fourteen na version. Ito guys yung quick na comparison natin sa may Tecno Camon thirty Premier para ma-appreciate nyo yung design niya. Dahil yung color black na Tecno Camon thirty five G, hindi ako nagagandahan doon. Ito yung design ng... Ito guys yung Tecno Camon thirty natin. Ito yung Tecno Camon thirty Premier. Sa camera sila guys, merong malaking difference ito syempre. Dahil magkano ko lang naman nabili itong Tecno Camon thirty, seven thousand lang. At itong Tecno Camon thirty Premier, eh twenty K mahigit to. Kaya syempre kung sa design tayo magbe-base, eh sadyang maganda rin talaga ang smartphone na to para sa may ganitong presyo niya. Sa camera niya syempre malaki yung pagkakabilog niya dito dahil malaki yung camera na to at talagang high-end yung kanyang camera. Compared dito na meron lang siyang triple camera. Actually pwede nga natin tawagin na single camera lang to na fifty megapixel. Dahil two megapixel lang naman itong kasama niyang dalawang camera dito. Kaya okay lang yan. Ito guys yung Premier. Ito yung Camon thirty. Sa case nila, ito yung case na kasama na ng Camon thirty four G. Ito yung nasa Premier. Case pa lang guys, mukhang mas maganda talaga ito nasa Premier. Siyempre dapat lang dahil nga mas mahal siya. Dito sa may mga flash nila, same sila ng forma dito. Pero kung papansinin nga natin, medyo naka-emboss itong part na to. Habang dito kay Tecno Camon thirty, is flat lang siya. Dito guys, medyo nakaangat siya, makakapa natin. Pati dito guys, nakaganyan yung design niyan dahil nga para pagka hinawakan natin yung smartphone natin, eh para siyang camera. Yan o. Kumbaga mas ano siya, nagre-rest yung finger natin dito pagka magka-camera tayo. Kaya kung naghahanap po kayo ng murang smartphone ngayon para sa may ganitong presyo, na I think medyo perfect na para pang gaming kahit papano na mayroong magandang performance. Na decent na performance lang. Tapos magandang camera. At magandang display. Tapos higit sa lahat guys, mabilis pa yung kanyang charger. Wala tayong ibang mabibiling smartphone na meron ganitong kabilis sa charger para sa may ganyang presyo. Itong si Tecno Camon thirty na. Hindi ko lang sure guys kung hanggang kailan nakasale itong Tecno Camon thirty sa may TikTok. Lalagay ko na lang po yung link dyan sa mga interesado. E yun muna guys yung mabilis na unboxing natin dito. Thanks for watching!